Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Nagpakawala na ng tubig ang Ambuklao Dam sa Bokod, Benguet bilang paghahanda sa posibleng epekto ng Bagyo Gener sa lalawigan. Binuksan ang Gate four ng dam nang umabot sa seven hundred fifty-one point eight zero meters na ang water level doon. seven hundred fifty-two meters po ang normal na high water level ng Ambuklao Dam. Sa pagtalakay ng plenaryo ng Kamara sa six point three five two trillion peso national budget para sa twenty twenty-five, may pinasaringan si House Speaker Martin Romualdez tungkol sa mali umanong paggamit ng pondo at pagiging ipokrita.
We cannot ignore the reality that there are those who seek to undermine our work, critics who speak of accountability while conveniently ignoring their own misuse of public funds. To these individuals, I say, let us be clear. This chamber will not tolerate hypocrisy, nor will it stand idle in the face of such blatant disregard of public trust.
Walang binanggit na pangalan si Romualdez, pero matatandaan sa budget hearing noon sa committee level, nagkasagutan ng ilang kongresista at si Vice President Sara Duterte ng ungkatin ang paggamit ng confidential funds ng O V P noong twenty twenty-two. Sa pagdinig noong September ten, hindi na sumipot ang bise at iba pang taga-O V P. Noong araw din yun, nilabas ang video kung saan sinabi ng bise na si Romualdez at House Appropriations Committee Chairman Elizaldy Co ang may hawak lang at kontrol ng budget ng gobyerno. Tinawag nila itong pambubudol ni Co dahil hindi lang naman daw siya ang nag-aaproba ng budget. Kalaunan, inirekomenda ng House Appropriations Committee na bawasan ng mahigit one billion pesos ang panukalang twenty twenty-five budget ng O V P. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na kunin ang panig ni V P Duterte.
Hindi raw magpaparesto si dating presidential spokesperson Harry Roque sa Kamara ngayong dalawang beses na siyang na-cite in contempt ng House Quad Committee.
Hindi ako pugante dahil ako po ay lumabag sa batas. Pugante ako sa Kongreso lamang. Wala po akong pakialam. Dahil ang tingin ko naman, kung ako'y na-cite in contempt of Congress, ang Kongreso naman po cited in contempt of the people of the Philippines.
Dagdag ni Roque, nagpa-power trip lang ang Kamara. Kung sa tingin daw ng Kamara ay mayroon siyang unexplained wealth, sampahan na lang siya ng kaso sa korte. Samantala, binigyan na lang siya ng quadcomm ng hanggang Huwebes para dumalo sa kanilang pagdinig. Kung hindi, ituturing ng fugitive si Roque at ipatutugis sa bisa ng warrant. Inaasahan din ng Kamara na dadalo sa pagdinig sa Huwebes ang misis ni Roque para ipaliwanag ang kanyang papel sa Biancham Holding Company na pagmamayari ni Roque. Kinwestiyon ng Kamara ang paglaki ng mga asset ng Biancham mula one hundred twenty-five thousand pesos noong twenty fourteen, naging mahigit sixty-seven million pesos noong twenty eighteen. Iniuugnay si Roque sa Whirlwind Corporation na nagmamay-ari ng lupa kung saan nakatayo ang Lucky South ninety-nine, ang sinalakay na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Dati na itinanggi ni Roque na may kaugnayan siya sa ilegal na Pogo.
Nakahanda na mga lalawigan sa norte sa posibleng epekto ng Bagyong Gener. Kabilang dyan ang Pangasinan. At live mula sa Dagupan City, may unang balita si Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V. Jasmine.
Igan, alas singko ng madaling araw nang maranasan ng pabugso-bugsong ulan sa lungsod ng Dagupan. Samantala, nakaalerto ang P D R R M O sa posibleng epekto ni Bagyong Gener sa probinsya ng Pangasinan. Naka-red alert status ang Pangasinan P D R R M O para sa Bagyong Gener.
Heighten po yung ating uh, monitoring, massive information dissemination. Dapat po nakaredy na yung ating mga water assets.
Mahigpit din na nakamonitor ang P D R R M O sa mga river system sa probinsya. Kabilang dito ang Bued River sa San Fabian, Sinucalan River sa Santa Barbara, Marusay River sa Calasiao, Cabatuan River sa Alaminos City, Ambayawan River sa San Nicolas, Agno River sa Rosales at Bayambang, Banyaga River sa Bugallon at Balincaguin River sa Mabini. Nakaposisyon na ang mga rescue equipment at emergency vehicle ng P D R R M O. Nakahandang rumisponde kung kakailanganin.
Expect po natin na makakaranas pa rin tayo ng uh, moderate to heavy rainfall dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan.
Sa Dagupan, binaha ang ilang kalsada kahapon dahil sa high tide, kabilang sa mga binahang E B Fernandez Avenue. Pinasok din ng tubig ang ilang establishmento.
Mahirap talaga, kailangan magbutas sila. Pag ganitong baha ba, nakasigurado na walang kita.
Nagdulot sa pagbigat ng daloy ng trapiko ang baha. Igan, sa ngayon nakabantay ang Philippine Coast Guard sa mga baybayin sa probinsya ng Pangasinan. Samantala, alas onse kagabi nang naglandfall sa Palanan Isabela si Bagyong Gener, inaasahan naman na ngayong umaga maramdaman ang epekto ng bagyo sa probinsya ng Pangasinan, ganun din sa mga karatig na probinsya. Igan?
Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban ng G M A Regional T V.
Muling diringgin ng Timor-Leste Court of Appeals ang hiling na extradition o pagpapabalik sa Pilipinas kay dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Junior Sa panayam ng Timorese News website na hatutan dot com sa abogado ni Teves sa Timor-Leste, napag-alamang may mga pagdinig na isang judge lang ang nangasiwa kaya napawalang bisa raw ang proseso ng paglalatag ng ebidensya. Dahil dyan, kinatigan ng Korte ng Timor-Leste ang apela ni Teves kontra extradition at iniutos na dinggin muli ang kaso. Sabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, susunod sila basta't nasa ayos ang lahat. Si Teves ay tinuturong mastermind sa pagpatay kay nooy Negros Oriental Governor Roel Degamo at siyam pang iba noong March four, two thousand twenty-three. Dati na niyang itinanggi ang akusasyon.
Tukoy na raw ng pulisya ang ilang nagkanlong kay Pastor Apollo Quiboloy at sasampahan na sila ng reklamong obstruction of justice. Kilala na rin daw ng P N P ang ilang miyembro ng Angels of Death o yung private army umano ni Pastor Apollo Quiboloy. Dati nang itinanggi ng abogado ng K O J C na may private army ang pastor. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Naging pahirapan ang operasyon ng pulisya sa compound ng Kingdom of Jesus Christ kung saan mahigit dalawang linggong hinanap si Pastor Apollo Quiboloy. Ang ilang posible umanong tumulong sa kanya noon, pinaghahandaan ng sampahan ng reklamong obstruction of justice ng P N P.
Mga kaso na isasampa po natin, particularly doon po sa sa pinaniniwalaan natin na nagkanlong po dito kay Pastor Quiboloy magmula po nung naglunsad po tayo ng police operation.
May mga pangalan na raw ang Special Investigation Team na binuo ng P N P ng mga sasampahan, pero hindi na muna nagbigay ng karagdagang detalye ang tagapagsalita ng P N P.
Antayin po natin, ma'am, yung formal uh, pagsusumite. Meron po tayong uh, active coordination sa D O J. Gusto po natin na talagang malakas at airtight.
Dalawa naman sa limang biktima umano ni Pastor Quiboloy na kinakausap ng Davao Police ang handa na magsampa ng reklamo. Ayon sa P N P, may pattern of abuse sa mga biktima.
Halos pareho ang kwento in terms ng paano sila pinangakuan na supposedly ay papag-aralin, sila ay uh, aalagaan, and yet, yun nga, as early as uh, twelve, thirteen years old ay inumpisahan na yung paggamit sa kanila.
At marami pa umanong batang biktima sa loob ng K O J C compound, kaya pinag-iisipan ng P N P ang pagkasa ng rescue operation. Takot pa rin umano ang mga bata, lalo sa sinasabing Angels of Death na ayon sa P N P, hindi kathang isip.
Existing itong mga tao na ito at may mga ilan na po tayong na-identify na mga pangalan.
Posibleng armado sila kaya aalamin kung rehistrado ang mga gamit nilang baril.
We will be requesting the Firearms Explosive Office for the uh, revocation po ng kanilang L T A P at firearms registration po.
Samantala, natapos na ang ginawang medical assessment ng P N P kay Quiboloy na iniutos ng korte, kasunod ng hiling ng kampo ng pastor na hospital arrest.
Isusumite po muna po yan sa korte na kung saan yun po mismo ang korte ang uh, nag-order po na mag-conduct po ng uh, medical assessment. We will be submitting po yung findings po ng P N P General Hospital.
Giit ng P N P, walang V I P treatment sa pastor na ang hiling lang ay mga pagkaing hindi mamantika dahil umiinom ng mga maintenance na gamot. Samantala, sinabi naman ng Department of Justice sa pagdinig ng budget nito sa Kamara na kalahati sa mga testigo laban kay Quiboloy ay nasa ilalim na ng Witness Protection Program. Susunod din daw ang D O J sa kahilingan ng U S para sa extradition ni Quiboloy kapag natanggap nila ito. Ito ang unang balita. Marisol Abdurahman para sa G M A Integrated News.
Inaabangan ang muling pagharap ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagdinig ng Senado mamaya. Para sa detalye, may unang balita live si James Agustin. James, ano inaasahan natin mamaya?
Maris, good morning. Sa mga oras na ito, may mga nakita na tayo ng mga pulis dito sa P N P Custodial Center na pumasok, partikular yung P N P Headquarters Support Service at meron na nakantabay na P N P SWAT dito sa labas. Ang inaantabayan na natin, Maris, ay yung pag-alis ng convoy lulan si dismissed Bamban Mayor Alice Guo mula nga dito sa P N P Custodial Center sa Camp Crame. Haharap siya sa pagpapatuloy ng pagdinig ngayong araw ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality kaugnay sa iligal na operasyon ng POGO o Philippine Offshore Gaming Operators. Bukod sa dating mayor, inimbitahan din ng kanya umanong body double o doppelganger na si alias Cat. Ito na ang ikalawang beses na dadalo sa pagdinig si Guo matapos siyang maaresto sa Indonesia. Pinayagan din ng Valenzuela Regional Trial Court ang pagdalo ni Guo sa Senate hearing. Inatasan ng P N P Custodial Center na dalhin si Guo sa Senado. Pinag-utos din sa P N P Headquarters Support Service na magpatupad ng mahigpit na security protocol. Tulad ng nakaraang linggo, inaasahan po natin na nakasuot ng bulletproof vest, Kevlar helmet at nakaposas si Guo. Samantala, Maris, ito yung nakikita natin ngayon mula dito sa P N P Custodial Center. May mga pumasok na pulis na doon sa loob. Ang inaantabayan na natin ay yung pagdating ng coaster kung saan sasakay itong si Guo at itong kalsada dito sa harapan mismo uh, nitong P N P Custodial Center kung nasaan itong uh, facility na ito ay hindi na pinapadaanan sa mga motorista. At hindi pa natin sigurado kung anong oras na dadalhin sa Senado, pero nakaantabay na dito yung P N P SWAT. Yan muna yung latest mula rito sa Camp Crame. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Mananatili ang presensya ng Pilipinas sa Escoda Shoal. Yan ang giniit ng National Maritime Council sa kabila ng pag-alis doon ng B R P Teresa Magbanua. Ayon kay N M C spokesperson Alexander Lopez, base yan sa direktiba ng Pangulo. May papalit daw agad na barko sa Escoda Shoal pero hindi pa niya ito idinitalye. Muli iginiit ng N M C at ng Philippine Coast Guard, hindi withdrawal o pagsuko ang ginawang pag-alis ng ating barko. At kaya raw inalis doon ng B R P Teresa Magbanua ay dahil sa masamang panahon, pinsala ng barko, kakulangan ng supplies at pagkakasakit ng mga tauhan nito.
Ayon mismo sa ilang tauhan ng B R P Teresa Magbanua, pinagkasya lang nila ang isa't kalahating kilong bigas sa mahigit anim na pung sakay ng barko. Sa loob ng tatlong linggo, ginawa na lang daw nila itong lugaw. Naharang kasi ang pag-resupply sana noong Agosto. Bukod sa kaunting pagkain, naubusan na rin sila ng inuming tubig. Kaya't bukod sa tubig dagat na sinasala gamit ang freshwater generator, iniinom na rin nila ang tubig mula sa ulan at aircon. Dahil dito, ilan sa kanila ang nagkasakit.
Discover yung chief engineer namin, sir, na pwede namin inumin yung tubig from our air conditioning unit, sir, yung na-condense na tubig po dun, sir. Meron po kaming mga tropa na nahihilo kasi gutom, kumakalam yung tiyan sa gabi.
Anong ginagawa niyo pagka ganun?
Wala po, sir, natutulog na lang at ano, nagpapahinga po, sir.
Silipin na po natin ang sitwasyon sa Kamuning Elementary School sa Quezon City kung saan suspendido na rin po ang klase. May unang balita live si Bam Alegre. Bam!
Maris, good morning. Walang pasok mula daycare hanggang senior high school, both private and public sa Quezon City. Yun nga lang, nakapasok na rin yung ilang mga mag-aaral kahit masama yung panahon dito yan sa Kamuning Elementary School. Maagang pumasok sa morning shift yung mga mag-aaral dito sa Kamuning Elementary School. Yun nga lang, maaga rin din silang pinauwi. Ngayon-ngayon lang kasi inanunsyo na walang pasok sa lungsod. Kaya sa mga kalye, sa palibot ng paaralan, nagkalat yung mga mag-aaral na gumayak na pauwi. Maraming magulang naman na nagsundo ng kanilang mga anak. Yung iba ay dismayado at nagulat, lalo na yung dalawa natin nakausap dahil, uh, dahil nga daw sa late suspension. Pakinggan natin yung kanilang mga pahayag.
Nakakainis lang ng konti gawa ng kuwan eh. Kagabi pa ako nag-aantay na walang pasok kasi may bagyo nga. Maaga pa tuloy gumising, nagluto ng mga almusal ng mga bata. Isuspendido din pala, kahatid lang kanina, balik na naman. Ay medyo nakakainis na.
Nagulat lang po, nabigla. Pero ayos naman, at least safety yung bata.
Maris, ngayon dito sa Kamuning Elementary School, eh, halos nakauwi na yung karamihan sa mga mag-aral. Pero may mga ilan pa rin natira naghihintay ng kanilang mga sundo. Ito ang unang balita mula rito sa Quezon City, Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Ito mga kapuso, may nilinaw si Kapuso Global Endorser Gabbi Garcia tungkol sa kumakalat na engagement rumors online. Sa Instagram, shinare ng Millennial It Girl ang isang carousel post ng kanyang life update. Ang tumatak sa netizens ang dalawang Polaroid photo nila ng kanyang longtime boyfriend na si Khalil Ramos.
Napansin kasi ng netizens ang kanang kamay ni Gabbi na may suot na gorgeous ring. Agad namang nag-comment ang, aktre- ang aktres at sinabing galing sa kanyang mommy ang singsing. Nangako rin siyang isi-share niya agad sakaling engaged na sila ni Khalil.
Oo nga naman, nakaka nakakalito. <laughs>
Correct. <laughs>
Pero ang ganda ah.
Ah.
May pagkaing Pinoy na naman na pasok sa best dishes na international online publication na Taste Atlas. At meron ding pasok sa worst dishes. Parehong nakakuha ng four point five out of five rating ang sinigang at chicken inasal. Kasama rin sa best food list ang lechon, leche flan, bulalo, lumpiang Shanghai, tortang talong, lechon kawali, sisig at adobo. Nasa top spot naman sa worst Filipino food ang balot na nakakuha ng two point seven rating. Sumunod dyan ang inipit, pinipig, biko, kinalas, pinikpikan, suman, spam silog, kilawin at pochero. Sasarap din yun ah. <laughs>
Tulad sa Quezon City, pinauwi rin ang mga estudyante sa mga paaralan sa Valenzuela matapos ikansela na ang klase. Kaya unang balita live si Bea Pinlac. Bea!
Igan, perwisyo ang dulot ng late na pag-anunsyo ng walang pasok para sa ilang mag-aaral dito sa Valenzuela. Maaliwalas ngayon ang panahon dito pero mag-aalas sais na ng umaga na magdeklara ang L G U, hindi lang sa Valenzuela kundi pati na rin sa ibang karatig na lungsod na walang pasok sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan. Yan ay dahil isinailalim na sa signal number one ang hilagang bahagi ng Metro Manila. Ang ilang mag-aaral na nakausap natin, nasayangan sa maaga nilang gising at pagpunta nila sa paaralan para lang daw umuwi kaagad. Panawagan nila mas maaga sanang anunsyo para hindi masayang ang paghahanda nila at pamasahe papuntang eskwelahan. Yan muna ang latest mula rito sa Valenzuela, Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Kapuso, para laging una ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.